يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, una sa lahat ako nagpapasalamat, pupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa video ito, ating alamin ang hadith na kung saan pinapaalam sa atin na hindi ibig sabihin na natapos na ang buwan ng Ramadan ay matatapos na rin ang ating mga ginagawang kabutihan. Bagkus, ating ipagpatuloy ang ating pagiging matuwid. Ang pagpapatuloy natin ng ating mga ginagawang kabutihan sa buwan ng Ramadan ay maging tuloy-tuloy ito hanggang sa matapos ang buwan ng Ramadan. Na mula sa hadith na inulat ni Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu na kanyang sinabi, sinabi niya sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, o mensahero ni Allah, sabihin mo sa akin ang isang gawain o ang isang salita na hindi ko ito tatanong kanino man tungkol sa pananampalatayang Islam. Ano yung bagay na ito na masasabi mo o maipapayo mo sa akin? Sabi dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, Qul amantu billah thumma istaqim. Sabihin mo na ako ay naniniwala, ako ay nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagkatapos ikaw ay maging matuwid. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang hadith na ito ay patunay na inuutos sa atin ng mga mananampalataya, inuutos sa atin bilang mga Muslim na pagkatapos ng ating paniniwala, pagkatapos ng ating pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, inuutos sa atin na tayo ay maging matuwid. Maging matuwid tayo sa ating paggawa ng pagsamba, maging matuwid tayo sa mga gawaing ikinalulugod sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din, inuutos din sa atin na ating iwasan, ating layuan yung mga bagay na ipinagbabawal sa atin. Dahil pagka sinabi natin na ikaw ay maging matuwid, ibig sabihin nun na iiwasan mo. Hindi na hindi nangangahulugan na ikaw ay hindi magkakamali o hindi ka magkakasala. Dahil ang lahat ng tao, lahat ng anak ni Adan ay nagkakamali. So inuutos sa atin dito na tayo ay maging matuwid. Dapat na sikapin natin na tayo ay maging matuwid. Sisikapin natin na tayo ay lalayo sa mga ipinagbabawal sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala at sisikapin natin na ating gampanan ang mga obligasyon natin kay Allah subhanahu wa ta'ala at ganun din, gumawa tayo ng mga gawaing pagsamba at iba pang mga voluntaryong gawain na ikalulugod sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pagkatapos ng buwan ng Ramadan, kung ikaw ay namuhay sa buwan ng Ramadan, naging uh, ikaw ay nasanay sa pag-aayuno sa araw, ikaw ay nasanay sa pagdarasal sa gabi, ikaw ay nasanay sa paggawa ng kabutihan. Mainam na ito ay iyong pagpapatuloy. Pagkatapos ng buwan ng Ramadan ay maipagpatuloy mo ito. At dahil sa ang pag-aayuno ay isa sa mga gawaing kabutihan, isa sa mga gawaing pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kung ito ay nasanay mo ang iyong sarili sa buwan ng Ramadan, magagawa mo rin ito sa ibang mga buwan. At ganoon din sa pagdarasal mo sa gabi, kung ikaw ay nasanay sa paggising sa gabi na ikaw ay magdarasal para kay Allah subhanahu wa ta'ala, magagawa mo rin ito sa ibang mga buwan. Kaya kung ito ay, ay naisagawa mo sa buwan ng Ramadan, magagawa mo rin sa ibang mga buwan. So kung iyong ipagpapatuloy ito, ito ay higit na mainam para sa iyo. Dahil alam natin na ang mga gawaing pagsamba na ginagawa natin ito ng tuloy-tuloy, ito ay kaibig-ibig para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung saan merong hadith na naiulat na sinabi dito ng Propeta sallam, Inna ahabba inna ahabba al-a'mal ila Allah ma qal ma dama wa in qalla. Sabi sa hadith na kung saan uh, sinabi ng Propeta Muhammad sallam, tunay na ang kaibig-ibig na mga gawain para kay Allah subhanahu wa ta'ala ay yung tuloy-tuloy, kahit na ito ay kapaunti-unti, o ibig sabihin kakaunti lamang ng mga gawaing pagsamba, subalit ang mga ginagawa mo itong pagsamba o ginagawa mo itong mga kabutihan ay ginagawa mo siya ng tuloy-tuloy. Kahit na sabihin natin, ikaw ay nagbibigay ng sadaka at ang iyong pagbibigay ng sadaka ay paunti-unti o kakaunting mga ano halaga lamang ang iyong binibigay, subalit tuloy-tuloy. Sabihin natin gumagawa ka ng pagbibigay ng uh, sadaka na ang ginagawa mo ay sabihin natin nagbibigay ka ng limang piso sa isang araw. So sa bawat araw nagbibigay ka ng ganoon, so ang gawain na ito ay kaibig-ibig kay Allah subhanahu wa ta'ala kaysa sa magbigay ka ng isang milyon ng isahan lamang at hindi na ito masusundan pa o hindi na ito mauulit pa. So higit na mainam o higit na ikinalulugod sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala o higit na kaibig-ibig para kay Allah subhanahu wa ta'ala yung kahit na kakaunti siya, subalit ito ay tuloy-tuloy na ating ginagawa. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi ibig sabihin na pagkatapos ng buwan ng Ramadan ay matitigil na rin ang ating mga ginagawang kabutihan sa buwan ng Ramadan, kundi ang mainam na gawin natin ay maisabuhay pa rin natin kung ano ang nagagawa natin ng mga kabutihan, kung ano ang mga nagagawa natin uh, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala sa buwan ng Ramadan ay maisagawa din natin sa iba pang mga buwan. So inshallah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay napulutan natin ang aral, ang hadith na ito, at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.